Nako. Galing! Galing! <laughs> Galing! <laughs> Galing! Huwag isyara. Kanta na daw siya. Game. Shara, papa baby baby ka. Hindi ganyan kanta mo. Ano na be? Ano na, Jay? Ah.
Ano day? Ano na day?
Si Jersey nag-swimming. Ano sasabihin? Tapos, si Jersey nag-swimming. <laughs> Galing! Ay, no! Ay, no! Oh! Walang tatae, ah! Walang tatae dyan. Ah! Ikaw si Ann Curtis. Oh, Ann Curtis. Yun na. Wag, anak! Diyos ko! Wag, Tasha! Pepe? Oo, Pepe yan. Opo, wag galaw. Wag galaw. Wag, Tasha. Ay, magagalit si tita. O, ikaw dyan. Miss. Sit down ng maayos. Ayan. O, ganyan, o. Ganyan, o.
Mami, ako rin papalain mo rin. Mataas na mataas.
Saglit lang, saglit lang, saglit lang. Galing. <laughs>
Isa sa mundo. Sana'y lagi magbigayan. Sana'y lagi magbigayan. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana'y lagi magbigayan. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana'y lagi magbigayan. Ang isipin, sana'y pag-ibig na lang ang isipin ang bawat isa.